Good morning mga kalakotsero. Nandito tayo ngayon sa aking pwesto sa Al Rayyan Abu Nakhla. Sakop pa rin ng Doha City, Qatar. So may good news ako mga guys, medyo malapit na ngayon ang tag-ulan. So kung makikita niyo yung mga kalawakan, umiiba na yung aura niya. So ibig sabihin, talagang tutuloy na to at lalamig na, hindi na talaga mapigilan. At kung maririnig nyo mga guys, no, may mga kulog-kulog, no? Yan. Sign na yan na palapit na yung tiglamig. At siguro mamaya konti, tingnan natin kung uulan to. Kasi doon banda guys, oh, sa may Doha, ayun, oh, may Aspire. Doon sa dulo na yon, yung may makikita nyo na mataas na tower. Parang dumidilim doon. Siguro umaambon na doon, umuulan. So as of now, wala tayong customer at wala tayong ginagawa. Tapos na rin tayong maglinis dito sa loob ng ating shop. At tingnan yung mga sahig guys, kintab, di ba? Iba talaga pag Pinoy ang nag-aalaga sa shop. So ito pala guys yung gawaan ko ng bulaklak pag may order, no? So ayan sa mga guys, kumpleto yan. May ribbon, may mga cover na pang bouquet. Yan kung makikita nyo. Tsaka dito marami ding ribbon. Yan, sari-sari, iba-ibang kulay. At saka siyempre itong mga gamit natin, no? Gunting. At saka cutter, ballpen, kung mayroong customer na may papagawa ng order na kinabukasan kukunin. At saka dito guys, meron tayong ready na ano, na lagayan na sa bulaklak, fresh or artificial. Ayun, meron siyang heart na medium size, medyo ito pinakamaliit, at saka ito malaki. Tsaka pang graduation din, no, meron din tayo dito. Yan, kompleto yan. Ito graduation 2024. At saka dito pala sa taas guys, meron tayong lagay ng chocolate. So ito siya, parang box. Ito ginawa ko lang to mga guys. Sariling gawa ko lang to, no. So sabi nga ng ibang lahi, ng mga kasama ko, paano ko daw to ginawa? Hindi ko sila <laughs> tinuruan kung paano ko to ginawa. <laughs> Pero sa Pilipino tinuro ko, pero sa kanila <laughs> bahala sila. Turuan mo eh, pagka alam na eh, siyempre alam mo nang gagawin. So ito palang sample niya guys, oh, yung ginawa ko na may laman na chocolate. Ayun sa taas, oh. Ayan. Yan yung sample niya na may laman na chocolate. Teka, kunin ko, ipapakita ko sa inyo. So ito guys, no, ito yung laman niya, no.
Tsaka yung price niya is 130 riyal. So isang box na yan. Wala yan, magkano na sa atin, times mo sa 15. So mga 1,000 mahigit, ganito lang. Ay, hindi na ako bibili oy pag ganito sa atin sa Pinas, bili ko na lang ng bigas. <laughs> So ayan guys, babalik na natin, no. Ayan, ito medyo malaglag. Ayan. So meron siyang black, red at saka silver, no. Ayan sa taas na yan, puro chocolate yan. Ayan, mga gawa ko yan lahat. Ayan, mga ganyan. Iba-ibang klase, no. At saka dito pala sa baba guys, mayroong mga covered din na ready na, no. Kasi may online tayo. Halimbawa pag sa online kasi ito naka-ano to eh, naka-post to sa online namin eh. Kaya kung may order para iwas ka sa lazy sa trabaho mo, pag mabilisan, yung gawa na yan. At saka dito guys, meron tayong fresh, no. Ito yung mga stock namin dito na bulaklak. So medyo ngayon, medyo wala muna masyadong order kasi medyo matumal ngayon. So yan lang muna yung bulaklak natin, no. Pink, baby rose, white, pink, meron din doon. Tsaka dito red, tsaka dito may white roses, tsaka dito. Yan sa dulo na yan, kilala na natin yan kung ano sa Pilipinas yan, di ba? <laughs> Yung sinasabi na dito, Masinjana. Ito na. Tapos ito naman yung ano, yung limonium. Ito yellow rose, ito naman wax. Ito marami sa atin yan, pako kung sa atin. Dito tawag yan leather leaves or ferns. So yan, gypso, no? Million flowers ang tatawagin sa atin. Tsaka dito naman sa loob guys ng ano, ng opisina, ito may mga display din dito. Yan, may mga table napkins na ano, na folding, ayan. Iba-ibang kulay. Mamili lang ang customer niya kung anong gusto niya sa wedding niya. Saka siyempre dito yung ano natin, yung online natin, i-check natin ha. So ayan, wala tayong ano, sa kasalukuyan wala tayong order. So yan ang order natin sa online, no. Yan ang pangalan ni Snono, Rafik, yan, Talabat, yan ang order dito. No, may langaw pa, <laughs> nilalangaw. <laughs> So dito naman sa kabila guys, dito yung isang misa natin na kumbaga for display tayo ng misa dito. Eh, sino ba naglagay dito ng ano? Ayan, ito yung mga table settings natin, no? Ayan po yung mga bulaklak, pink and white, green. So ayan. Tsaka dito tayo sa loob guys, no? So ito pala yung lutuan namin dito, lulutuan. Tsaka meron din tayo dyan, no? Initan ng tubig. Yan yung lababo natin, yung CR. Tsaka balik tayo dito sa labas. So ito yung guys, oh, yung sinasabi ko sa inyo na order na ng customer sa date November 20, November 8. November 8 ito.
So balik tayo guys dito sa labas, no. So parang iba na talaga yung klima ngayon, no. Tingnan nyo, parang ano na siya, no. Kumbaga parang nag-iiba na yung mood ng kalawakan natin. So sana uulan na kasi gusto ko rin makitang ulan eh. Biruin nyo mga guys, sa isang taon, every change climate lang nag-uulan, 3 beses, minsan yun lang, 4 na beses ang pinakamatagal na ano, umuulan. Pag umulan na yan, sigurado, halimbawa pag taglamig, uulan yan. Pag tag-init naman, papalit ng klima, uulan din. So lalabas tayo guys. So dito tayo sa labas. Ito. So para yan na, may mga ambon-ambon na, oh. Ayan. So malapit na na uulan to, sigurado. Tsaka medyo makulimlim na yon ang kalangitan sa taas, oh. Medyo makulimlim na, iba na yung ano talaga. Sana medyo ano na, no? Umiba na yung ano natin. Ayan guys, oh, kung makikita nyo, oh, may patak-patak na ng ulan. Ayan, oh, susong ko ng konti. Ayun. Di ba? Ito yung sa labas namin ng flower shop. Yung sa dulo na yan, puro desierto na yan, oh. Yan. Dito, tagusan to sa kabila. Ayan, may daanan din dyan. Tsaka dito, ito yung kwarto ko. So yan ang guys, oh. Umulan na nga siya, oh. Yan na, oh. Umulan na. Oh. Umulan na mga guys. Sarap sa pakiramdam, oh. Oh, yan, oh. Makikita nyo. Lakas ng ulan, ah. Hindi ko na kailangan magdilig mamaya sa gabi kasi yan na, umulan na eh. Ang ganda dito pag umulan kasi parang masaya yung mga dahon-dahon ba, tingnan nyo. Tuwan-tuwa yung mga tanim ko. Makatikim sila ng tubig na walang halong chloride. <laughs> Yung kalabasa ko, oh. Ang laki na yan eh. Yan oh, palakas ng palakas oh. Sarap sa pakiramdam pag ganito yung makikita mo yung ulan, parang nasa Pilipinas ka lang. Dito kasi sa Qatar pag umulan, tuwang-tuwa yung karamihan. Pero pag sa Pilipinas ang malakas ng ulan, ay nako, ibang usapan na yan. Lalo ng bandang metro, nako, iisipin baha agad dyan. <laughs> Dito kasi mga guys, no, yan, ang tulay na yan sa taas.
Papuntang Doha yan. Ayan guys, kung makikita nyo may nagtampisaw ng mga ibang lahi. Ayun, oh. Tuwang-tuwa sila guys. Ayun guys, oh. Susum ko lang. Natutuwa sila sa ulan eh. Ayan, oh. Oh, naliligo sila eh, oh. <laughs> Ay, umalis na. Yan na. Palakas na ng palakas. Sarap sa pakiramdam nito, oh. Ayan, oh. Ayan. Lakas ng palakas, oh. O di ba guys, tingnan nyo, umiiba na yung aura ng kapaligiran dito, lalo na kapag dumating yung mga ganitong ulan. Kasi parang nabubuhos yung tubig na hinuhugasan yung daan. Ay dito naman talagang pagka mag-atake yung sandstorm, nako, ang alikabok dito. Sasabihin ko sa'yo, papasok yan kahit sa kaloob-looban ng katawan mo. Yun lang guys, no? Sa araw na ito, update ko lang kayo, no, sa mga susunod na video natin kung ano nang kaganapan dito sa pagkatapos ng ulan na ito. Pag nakikita nyo na naka-jacket na yung dumadaan dito, ibig sabihin talagang lamig ay naramdaman na ng mga tao. At salamat pala guys sa nag-subscribe sa YouTube channel ko na walang sawang sumusuporta kahit papano. Well, kung makikita nyo sa vlog ko, iba-iba ang kinokontent ko. Ika nga sa kasabihan ng mga tao, huwag ka lang sumuko. Dahil ang pagbablog ay hindi naman talaga pang madalian na makukuha mo yung loob ng damdamin ng mga tao na nanonood sa video mo. Kaya ako, okay lang, kahit papano ay na-express ko at maranasan ko rin ang pagbablog. Kaya para sa akin, itutuloy ko lang to. Kahit na anong mangyari, paglalaanan ko ito ng kunting oras kahit papano. Kasi di naman lahat nakukuha mo ng agad-agad. So maraming salamat guys sa panonood sa video ko na ito. Sa susunod muli ah. Bye-bye. Maraming salamat mga guys. See you on my next vlog. Raining, raining.